Mula po sa amin na mga ministro at manggagawa dito po sa distrito ng San Jose, Mindoro Occidental, buong puso po kaming bumabati sa pagsapit ng kaarawan ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Kami po ay nangangako na lagi kaming magiging kaisa sa lahat ng aktibidad at proyekto ng mga kapisanang pansambahayan. Patuloy po naming hihikayatin ang mga kapatid na lalong maging masigla sa kanilang mga paglilingkod sa Panginoong Diyos. Lagi rin po laman ng aming mga panalangin na kayo po ay mamalaging malakas at ingatan ng Panginoong Diyos upang patuloy po kayong maging pinakamalakas na katuwang ng pamamahala sa pagmamahal at pagmamalasakit sa buong iglesia. Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!